Hello guys! Ayan, nandito na naman ako kasi meron ako lulutuin. Ang lulutuin ko is munggo, pero kakaiba ang panghalo nito. Makikita nyo. Ayan, ang aking ihahalo is ampalaya. Siyempre, talagang alam na alam nyo na sa munggo ay ampalaya o kaya malunggay, dahon, di ba? At ito ang kakaiba niyan sa sariwang-sariwa, made in Hardin. O, ayan. At syempre, ito lang ang aking ihahalo. Hindi karne, hindi kung ano-ano man. Ito lang, chicharon. O, diba? At nahiwa ko na nga pala yung sibuyas, bawang at kamatis. Kaya ayan, nakaserve na.
Yan.
Gigisa ko ang sibuyas, bawang at kamatis. Ayan. Bang umano siya. Tapos lagyan natin ng konting cubes. Ayun, konting asin. Ilagay muna natin ang chicharon. Durugin natin yung iba. Ano ko nakasama. Yan. Ayoko kasi ng ano. Ayan. Tapos, lagay natin ang dahon ng kamote. Kamote. At isabay natin tong dahon ng ampalaya. Ayan, sarap. Ayan, sarap. Bango. Konting cubes. Sabay-sabay na yan. Para isang kuluan na. Asin. At durog na paminta.
Tikman na natin. Sarap. Grabe sarap. Thank you for watching. Bye.